Ganito po itsura ng kalburo. Ayan po. Bubuksan po natin. Ayan po siya. Tapos, para po siyang mga bato. Ayan. Ganyan po itsura niyan. Para siyang bato-bato na tipak-tipak na bato. Ayan. Ganyan po siya. Tapos, kung mapapansin nyo, ayan, may mga nag, ano na siya. Nagpa-powder na po, nagiging pulbos na. Mabuhay! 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 Medyo mahaba-haba ang kanyang, gaano ba, <laughs> ano ba itsura ng aming tindahan? Ayan, medyo watery na siya. And then, Mabuhay! My name is triningsaguinsin and welcome to my channel. Ngayon po ang gagawin ko ay gusto kong i-share sa inyo ang isa sa pinakakakaiba naming tinitinda sa aming tindahan. Uh, well, actually, kaya ko sinabing kakaiba kasi hindi lahat ng tindahan ay nagtitinda nito. Pero disclaimer lang ha, hindi po ito illegal ha. Legal po ito. Yun nga lang kakaiba kasi hindi lahat nagtitinda nito. At ano, ano po yung tinutukoy ko na kakaiba? Well, ito po ay ang, wait lang, itataas ko. Ah! Ang bigat niya. Ito po yung tinatawag na kalburo. Adjust po natin. Ayan. Kalburo po siya na, ayan, nasa lata. At may kabigatan po yan. Sobrang bigat po niyan. So, ano po itsura ng kalburo? Well, ito po, papakita ko po sa inyo. Ganito po itsura ng kalburo. Ayan po. Bubuksan po natin. May, naglagay lang po ako ng plastic sa aking kamay kasi po, uh, medyo maamoy po itong kalburo. Ayan po siya. Tapos, para po siyang mga bato. Ayan. Ganyan po itsura niyan. Para siyang bato-bato na tipak-tipak na bato. Ayan. Ganyan po siya. Tapos, kung mapapansin nyo, ayan, may mga nag, ano na siya, nagpa-powder na po, nagiging pulbos na. Yan po yung reason kung bakit kailangan nakakulob ito. Kailangan laging nakatakip kasi po, ito pong kalburo, hindi po ito nadudurog. Kahit martilyuhin nyo yan, hindi yan basta-basta nadudurog. Ang tendency po niyan kapag masyado na po siyang naka-expose or uh, katulad po niya halimbawa walang takip, nagiging powder po siya. So ibig sabihin, nalulusaw po yan. So kailangan po talaga laging nakatakip. Yan po siya, as in talagang silyado. So yun, yun din po ang reason kung bakit um, nakalagay siya sa lata na ganyan po ka, kalaki. Yan po. Tapos ang size po ng kalburo na yan ay big. Kasi po meron mga kalburo na Uh, yung durog, yung small, and then meron din yung, uh, yung X L yata ang size nun, na as in, uh, yung sobrang laki po ng mga tipak. Ito po, big lang po siya. So, yung size po niya eh, katamtaman lang. So, ganyan po ang itsura ng kalburo at saka po maamoy siya. Uh, ang amoy po niya parang ano, yung amoy pulbura ng paputok. Kaya po medyo mabaho po yan. So, ang ginagawa po namin para po hindi malusaw agad yung kalburo na nandito, ang ginagawa namin, nagtitimbang, nagtitimbang agad kami para po nakahiwalay na siya. Tapos ito po, nakalagay siya sa isang separate na lalagyan. So ito po, ang tinda po namin ay kalahating kilo. Pero ngayon po, ang nakalagay po dito ay one-fourth lang. Kasi po, one-fourth po ang mas mabili dito. So ito po ang itsura niya. Ganyan po siya. Ayan. So, hindi ko na po kinakamaya kasi nga po medyo maamoy po siya. So, yun po. And, saan nga ba ginagamit ang kalburo? So, ito po, ginagamit po ito karaniwan sa mga nagtitinda ng prutas. At ito po yung saging at mangga. So, ito po yung karaniwang ginagam-, ginagamitan ng kalburo. Kasi po, di po ba ang prutas po dito ay usually po, hindi pa siya hinog. Uh, hilaw pa po siya kapag ka binabiyahe. Which is, kailangan po talagang hilaw. Kasi po, kapag ka hinog na po ang, ang prutas, tapos ibabiyahe pa siya, eh sigurado po pagdating sa palengke, eh bulok na po siya. So kaya po karaniwan, ang, ang, ang prutas dito ay ang prutas kapag binabiyahe, lagi po siyang hilaw. And then kapag nandito na po sa halimbawa sa, sa supplier, para po mahinog yung prutas, ang ginagamit po nila ay itong kalburo. So, ay, hindi po kami nagtitinda ng prutas, so wala po ako masyadong idea kung paano ba talaga ito ginagamit. Basta ang alam ko lang po, naglalagay sila ng halimbawa mga dalawang piraso ng kalburo, tapos binabalot nila sa dyaryo, and then ilalagay po nila doon sa halimbawa sa basket ng saging, ilalagay doon sa sulok, and then babalutan nila ng dyaryo yung, yung ibabaw ng basket para po yung init nito nakakulob po siya. Kasi ito pong kalburo, ang epekto po niya, nagbibigay po siya ng init. Ang nangyayari po, kapag ka habang tumatagal, nalulusaw po yung kalburo. Ano po ibig sabihin nun? Ka, ah, halimbawa po ito po, makikita nyo, yun nga, para siyang bato.
Habang tumatagal, nagiging powder na po siya. So, kumbaga, uh, unti-unti, nawawala yung epekto ng init. Kaya kailangan talaga yung kalburo, lagi siyang ano, lagi po ito kailangan nakakulob para hindi agad mag-powder o hindi agad mag malusaw yung kalburo. So, ganun po yung ginagawa nila. Kaya po, yung mga prutas dito is usually naman po talaga, eh, hinog sa pilit. Kasi nga po, uh, binabiyahe ang prutas, kailangan talaga hilaw. And then, ano pa yung ginag- pinagagamitan nitong kalburo? Uh, ginagamit din ito sa, ano, sa paputok. Kung alam niyo po yung boga, yun, ito po yung ginagamit pang, ano, para sa paputok. Yung, ito po yung nilalagay sa tubig and then uh, sinisindihan yata para sumabog. So, ganun po yun. So, ito po yung karaniwang ginagamit, pinagagamitan ng kalburo. Kailan kami nag-start magtinda nito? Uh, nandun pa kami sa dating tindahan namin nung hindi pa ginigiba yung palengke. Uh, nagtitinda na po talaga kami ng kalburo. Kasi nga po, uh, yung tindahan po kasi namin doon sa dating palengke ay uh, malapit din kami doon sa mga nagtitinda ng prutas. Hindi po lahat ay nagtitinda dito kasi nga po, uh, unang-una, um, medyo maamoy kasi ito. Amoy pulbura. And then, uh, at the same time, katulad po nito, isang lata ito, uh, medyo may kamahalan din po. So, iyon. Kaya po hindi lahat nagtitinda ng ganito. At the same time, iyon, katulad po nito, habang tumatagal, nagiging powder po siya. So, syempre, medyo pag nagpa-powder na po yung kalburo, doon medyo, nag, na, medyo nalulugi na rin kami kasi pag powder na po siya, hindi na po namin siya tinitimbang. And then, at the same time po, kapag ka may tinda po kaming kalburo, ito, hindi po ito pwedeng mabasa.
Huh?
Kasi delikado yon, pwede itong sumabog. Kasi nga po ito yung ginagamit, halimbawa, ito katulad nga po sa boga, yung sa paputok, sumasabog po yun dahil nga po sa pag nilagyan mo siya ng tubig, tapos sinisindihan ng lighter, yun po yung reason kung bakit siya sumasabog. So ito po, kapag meron po kayong ganito at uh, magtitinda kayo, uh, hindi po ito pwedeng mabasa. Katulad nga po nito, kung mababasa nyo, ayan, nakasulat, ah, babala, ayan. Babala, delikado, delikadong mabasa. <laughs> So, yun po siya. Hindi po ito pwedeng mabasa. So, kaya po kapag ka nakalagay po ito dito sa loob ng bahay namin, uh, nakapatong ito sa silya para just in case halimbawa po magkaroon ng high tide, ganyan, hindi po ito mababasa. So, ayun po, and gusto ko lang po i-share sa inyo ang isa sa pinakakakaiba naming tinitinda dito sa amin. At ito ay ang kalburo. At ang English ito ay, kung di ako nagkakamali, ay calcium carbide.
So, yun lamang po, and uh, sana po meron kayo natutunan, nagkaroon kayo ng idea kung ano ba ang ibig sabihin ng kalburo at kung saan ito ginagamit. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!